Sa isang relasyon, lalo na sa mag-asawa, natural lang na magtulungan para sa ikabubuti ng isa't isa. Pero napansin niyo ba, Mrs., na minsan kapag sinusubukan mong itama ang pagkakamali ni Mr., imbis na pasasalamat, galit pa ang isinusukli niya? Bakit nga ba ganito? Bakit may mga mister na ayaw tumanggap ng pagkakamali at pride at ego ang pinapairal? Unang-una, usapang pride at ego. Maraming kalalakihan ang may mataas na pride. Para sa kanila, ang pagpuna, lalo na kung sa tingin nila ay tama sila, ay parang direktang atake sa kanilang pagkatao. Nakakaramdam sila ng hiya, at imbis na tanggapin ang pagkakamali, nagiging defensive sila at nagagalit para protektahan ang kanilang sarili. Sa halip na magsalamin sa pagkakamali, mas pinipili nilang magalit para mailayo ang atensyon sa issue. Pangalawa, takot sa pagiging hindi sapat. Sa likod ng galit na iyan, maaaring may nakatagong insecurity. Ang simpleng pagwasto ay pwedeng mag-trigger ng mga takot na matagal na nilang kinikimkim, yung pakiramdam na hindi sila sapat o hindi perpekto. Kaya kapag napuna sila, para bang kinumpirma nito ang kanilang mga kinatatakutan, kaya sumasabog ang emosyon. Pangatlo, pagtanggi sa puna. Let's be honest, hindi lahat ng tao ay komportable sa puna, lalo na kung pakiramdam nila ay kinukwestiyon ang kanilang desisyon o kakayahan. Ang simpleng pagtatanong o pagwasto ay maaari nilang ituring bilang personal na atake, na para bang sinasabi mong hindi sila magaling o hindi sila mapagkakatiwalaan. Kaya para sa mga mister diyan, isang paalala lang po. Kapag pinupuna ka ni Mrs. o sinusubukang itama, hindi ito para kontrolin ka o ipamukha na mali ka. Ang intensyon niya ay para ayusin ang mga bagay para sa inyong dalawa, para mapagaan ang buhay niyo bilang mag-asawa. Hindi siya nanghuhusga. Gusto niya lang makatulong. Ang pagmamahal ang nag-uudyok sa kanya na gawin yon. Tandaan niyo, ang relasyon ay hindi palaging perpekto, pero nagiging mas matibay ito kapag nagtutulungan kayong ayusin ang mga gusot at suportahan ang isa't isa. Ang respeto ay susi para sa matagal na pagsasama. Kaya sa susunod na may puna si Mrs., subukan mong huminga ng malalim at pakinggan siya. Hindi ito laban sa'yo. Ito ay para sa inyo. Salamat sa panunood. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe para sa mas marami pang content na tulad nito. Hanggang sa muli.